Meron mga umorder sa atin sa TikTok Shop. Ito na yung inaantay ninyo. Tignan nyo to. Ah, shucks. Sobrang dami ninyo. No, ito yung items ninyo. Isa-isahin ko lang itong mga umorder na to. Uh, big shoutout kay Ma'am Imelda ng taga Pangasinan, Lingayen. Ma'am, parang umorder na kayo dati. Umorder na ba kayo dati? Uh, Boss Rafi ng Mandaluyong, boss. Ito yung sa'yo. No? Gets mo na, no? seven hundred milliliters yan, boss. Gets mo na yan. Mamaya, shoot ako ng isa-isa para sa inyo, no? Tapos, Ma'am Jeneline ng Tagasilang Cavite. Uh, Ma'am D- Daisy ng Taga-Taguig. And Ma'am Trixie ng Taga Cardona Rizal. Santa Rosa, Laguna. Ah, ito yung kay Ma'am ano. Ah, ito yung sa anak ninyo, Eli. No, Eli. Ito yung umorder ng dalawang five hundred milliliters tsaka isang galon. Tapos yung mom mo yung taga Taiwan. Yayanin ng Taiwan. Tama ba? Tag ko na lang din yung mom mo. But anyway, ito na yung mga orders ninyo. Ito na yung mga waybills ninyo. Ayan yung mga yan. No? Babubble wrap natin. Mapipick up mamaya. Mapupunta na kagad dyan. Sige.